Kamusta? Dahil wala nang ngrok, wala nang free sa ngrok, lipat naman tayo sa ZeroTier. So, meron ako ditong pisowifi, yan, Kuya Buds pisowifi. Oh, by the way, ang gamit ko ay iWiFi Portal. Oh, since twenty eighteen yan na ang gamit ko. Uh, pasensya na kayo dahil barado yung ilong ko ngayon eh, sinisipon ako. <sighs> Okay. So, para magamit mo yung ZeroTier sa pisowifi natin, kailangan ikaw ay naka-version five. Oo. Sa mga naka-old version pa, version four pababa, hindi mo po magamit dito yung ano, ZeroTier. Kailangan i-replace mo siya para ma-update mo sa version five. I-replace mo siya sa new image na version five na. Okay? So, tuloy tayo. Login muna tayo sa ating pisowifi. Sa admin ng pisowifi nyo, login kayo. So, pagka-login nyo, hmm, punta kayo sa <clears throat> open natin website ng ZeroTier. Sign up kung wala pa kayong account. Pero in my case, meron na akong account. Login na lang ako. Pero para madali, gawin nyo na lang sign up with Google o sign up with GitHub o Microsoft. Pero pinakamadali, sign up with Google na lang. Okay, then create a network. So, click natin. Lagyan natin ang pangalan. Kuya Buds, pisowifi. Okay, bahala na kayo kung gusto nyo lagyan ng description. And network I D. Copy natin yan. Copy natin network I D. Tapos, balik tayo sa pisowifi nyo. And then, ang ginagawa ko para makita ko kaagad, iniklik ko desktop site para malaki na siya. Tapos, settings, uh, remote access. Yan, makikita niyo yan. Sa taas yung ngrok, ito sa baba ZeroTier. Paste natin. Yung pinapi natin network I D. And then, save. Sabi niya, no need to reboot. Okay, hindi natin kailangan i-reboot. Balik tayo sa ZeroTier.
Okay, copy pa natin yon. Tapos, kailangan nyo i-download ang application na ZeroTier sa inyong smartphone. Tayo sa Play Store, search nyo ZeroTier. And then, ito yon. Yung kulay dilaw na ZeroTier one. Tapos install nyo. After nyo ma-install, open. And then, add network. Tapos yung kinopy nyong network I D, i-paste natin. Then, add. Access denied. Okay, sa settings, enable nyo yung allow mobile data. Since naka-enable na yan, balik tayo. Waiting. Balik tayo sa, sa ZeroTier website. Refresh natin. Ayun. Authorize. Ayun, nag-green na siya. Oo. Natin. Yan natin ang pangalan. And then, save. Close mo yan. Refresh. And ito, manage I P. Yan, copy nyo yan at yan ang para ma-search natin siya, ma-remote natin siya. Yan ang i-paste natin sa, sa ating browser. So, balik muna tayo sa ating apps, ZeroTier. Kailangan ito nasa baba ay mag-online. Toggle on. Connected. Yun, online. Tapos, para matest natin, lilipat ako ng wifi. Mabagal po kasi dito ang aking data, kaya ilipat na lang ako sa aking P L D T. Okay. Dahil ako'y nasa P L D T na, Pag in-access ko tong local admin ng pisowifi, hindi na ako makakapasok dyan. Dahil nasa ibang internet na ako, nasa ibang network na. So, tandaan nyo yung kinopy natin kanina, yung I P address. Yan. Yan ang isa-search natin. Okay, ayan na. Na-remote na natin siya. Subukan natin mag-login. Oh, antayin natin. Refresh. Okay, open portal. Hanggat hindi mo kiniklik yung open portal, hindi ka makakapag-login. Yan. And login. Ayan na. Nakalagin na tayo. Pwede mo na siyang i-remote ngayon. Halimbawa may naghulog, kung meron kang lalagyan ng oras. Device manager, ayun. Desktop site natin para kita-kita. Ayan. Okay. Alright. Pwede, pwede mo na i-remote ngayon kahit nasaan ka. At ang pisowifi mo malayo sa'yo, hindi na hassle. Okay? Sana makatulong. Bye! God bless!